Malakas bang ano ngayon, Chard, gulay?
Ha?
Malakas bang gulay? Kumikita naman kayo sa gulay nyo? Hindi kayo lugi?
Kung minsan meron.
Mm. Kung minsan.
Kagaya ngayon, mababa ang presyo.
Ayan mga madam yah, good morning. Nandito lang po ako sa isang lugar na kung saan, ayan, may nag-harvest ng repolyo. Kung napapansin niyo po, may mga bahay po sa baba. Yun po ay Barangay Manaan. At dito po banda, ito po yung Damgo Barangay. At may mga tao pong nag-harvest ng repolyo. Good morning. Ay, di ba ikaw asawa ni Madam? Okay, ito po yung asawa ni Madam. Mm-mm. Sir, kaninong hina-harvest nyo? Kaninong repolyo ang hina-harvest nyo?
Wonderful.
Wonder? Ah, so nakipagbayanihan lang din kayo. Ito po yung asawa ng customer ko na si Madam Marcela, kapitbahay ni Sir Dindo, also known Mayora. Ay mga tauhan niya. Ya, bigyan niyo ako mamaya ng ano ha? Bakit, ano gagawin mo dyan? Paglalaroan mo na lang yan? Mahal na yan sa amin. <laughs> Ibigay mo lang sa akin, no? O mga kababayan, tingnan mo, pinaglalaroan lang ang repolyo dito. Samantala sa atin kahit lanta na napakamahal. <laughs> Di ba? Sa amin kahit lanta na mahal pa rin dito, pinaglalaroan lang. At may nakita ko pala dito kanina mga kababayan. Ito oh, tingnan nyo naman oh. So ito lang dadalhin ko ito oh. Mm. Oh, kita nyo? Dadalhin ko ito mamaya at maglaga ako ng karneng baboy mamaya. At kakausapin natin mamaya si Richard kung bakit ako napunta dito. Bukas naman ng umaga, pupunta ko doon sa sitio na yan. Kung nakita nyo po, may mga yung daan na yan. Pupunta ko dyan, aakyat ako at pupunta pa ako sa kabila. Oh, doon ako pupunta mamaya. At abangan natin mga kababayan ang kanilang pag-harvest. Garbage naman, oo. Ay, bubuhatin niya. Mm. Ayan, ayan, ayan. Ang maraming garbage. Nagpapahinga pa sila. Hello, kuya. Mm. At asan si Richard? Hello, Richard. Kumusta? Anong tanim mo ngayon, Chard?
Kamatis.
Kamatis.
Yan.
Oh, mga kababayan, siya po yung asawa ni Madam. Ilagay mo dito.
Bakit?
Oh. Chard, anong tanim mo ngayon?
Kamatis, madam.
So, ilang ano, ilang, yun lang bang gulay mo? Kamatis lang?
May repolyo.
Repolyo. Asan repolyo mo, Chard?
Doon sa kabila.
Malapit ng ano? Malapit ng harvestin?
Baka mga April.
April. Malakas bang ano ngayon, Chard, gulay?
Ha?
Malakas bang gulay? Kumikita naman kayo sa gulay nyo? Hindi kayo lugi?
Kung minsan meron.
Mm. Kung minsan.
Kagaya ngayon, mababa ang presyo.
Mababa ang presyo? Magkano ang presyo ng gulay dito, yung Chard? Yung, halimbawa, yung repolyo ngayon, harvest nyo, magkano ang presyo niyan?
May mga 13, ganun.
13 lang isang kilo?
Opo. Ngayon.
Oo. Tapos ang biyahe kayo pang magbayad? Kasama na doon sa 13.
May sinasabi nilang trucking.
Truck, magkano?
450.
450?
Hindi. 44.
450 pesos lang.
Yes.
Ay, okay. So, bawas yun sa 13.
Oo. Kung may bawas, mga 9.
9 na lang ang kilo.
Opo.
Diyos ko mga kababayan, ganito po kamura ng gulay dito. Pero napakadami kasi. Pero kumusta man ang buhay? Okay lang naman. Ha? Okay lang naman, happy naman.
<laughs> Medyo.
Ah, tingnan mo ako. Oh. So, kilala mo na ako, Chard? Ha? Anong pangalan ko, Chard? Ha?
Madam Yah?
Ah. <laughs> Actually, mga kababayan, siya po yung na-meet ko sa kalsada lang. At nag-alala siya sa akin dahil hindi ako makaakyat-akyat sa motor ko. At ngayon, nakaibigan ko na siya. Magkaibigan na tayo, Chard. Ha? <laughs> Ano yung dala-dala mo? Magmamerienda ka?
Opo.
Okay, pasensya na, Chard, ha. Pwede kong tingnan yung kamatis mo? Okay. Okay, mga kababayan, titingnan po namin ang kamatis ni Richard. Ayan sila, oh. Ayun, mag-harvest. Ito po yung kamatis ni Richard. Na timing talaga sa pagdating ko kasi kailangan nila, ano, ito po yun, no? Ito yung mga kamatis nila. Oh, ito, ganito kalawak ang kamatis hanggang doon.
Ngani man ipahiyang to nung taaman eh. Tutumhang hindi.
At ito yung mga repolyo. Tingnan mo naman, nagkalat, oh.
Ay, yun
Pwede pa to eh. Dadalhin ko talaga ito, oh. Oh, ito. Dadalhin ko ito.
Ang kanta piksaan patra eh.
At may mga iniwanan na sila mga kababayan. Ito, iniwanan na nila. Ito.
Kanda kay di aye.
Oh, iniwanan na nila.
Mulam.
Ito, pwede pa naman yan. Ito.
Mm.
Ayan, oh, pwede pa yan. Mayroon pa. Ayan, oh. Hindi na nila hinarvest. Ito, oh. Pwede pa naman yan. Balatan mo lang yan, eh. Ang dami. Sayang. Ito lalo, ang laki. Ganyan po. Tingnan mo, magtatrabaho na sila.
Ah.
Mga kuya, tapos na kayo magmerienda? Asan yung mayaman kong kausap kanina?